So guys, kakatapos lang natin ng isang laro at nanalo nga tayo. So maghahanap ulit tayo ng isa natin makakalaban dito sa street na to at bibigyan natin ng bola. Boss, sino representative niyo pa, boss? So ito yung isa pa nilang representative. Sir, ilang taon ka na?
23.
Ano pangalan mo?
Romel Dumusmog.
So hindi nanalo yung isa kanina. Sana, idol, makuha mo na tong Psych basketball para may magamit kayo dito, ha?
Sige, try natin.
O, try natin.
So 1-7 score lang pala yung pinag-usapan namin dito. At yung sa unang possession natin guys, eh kinakapa ko lang muna kung gaano ba siya kaseryoso bumantay. At yung napasundot nga siya dito, eh nagkaroon tayo ng pagkakataon. At yung sa unang possession niya ay hindi ko inaasahan na ganito siya kabilis mag-dribble. Pero sinabayan ko pa rin yung jump shot na ginawa niya dito. Kapag ganito talaga yung kalaban natin guys, mas better talaga na gamitan nga ng mga behind the back. Nakakalusot naman tayo sa kanya eh ang kaso lang sumasablay. Grabe, sobrang bilis niya itong mag-dribble. Sabay bigla ang step back ba naman at buti nga kamo ay hindi pumasok. Syempre tayo, hindi naman tayo magpapahuli kung pabilisan man lang din ng dribble. Naiwanan ko na siya dito eh ang kaso lang yung pagkaliyap natin eh kinapos nga. At eto na yung mga pagkakataon na nakataas kamay lang tayo pero yun nga nakapasok pa rin yung tira niya. Medyo binibilisan ko na nga rin yung dribble na ginagawa natin dito sa bibiglang diretso sa kaliwa, kaso lang nakahingi tayo ng foul. At yung uulitin nga uli natin dito eh gumamit ako ng mga time-lapse footwork at eto medyo nalito kaso lang nasundot niya nga dito. As in pakiramdaman lang muna at parehas nga kaming sumasablay. At yung nakaramdam nga ako ng kapaguran eh tumira nga tayo dito at nakachamba. Pero hindi pa nga rin din doon natatapos yung mga step back na ginagawa niya sa atin. Niluluwa lang talaga ng ring. Iniisip ko nga sa mga pagkakataon na to na kailangan natin samantalahin yung pagkasablay niya kaso lang sumasablay rin ako. At eto na yung mga pagkakataon na hindi nagbabago yung mga dribble na ginagawa niya. Sabay biglang napakalayo ng layup, grabe. Kaya yung hinuhold niya agad sa atin yung bola ay hindi na ako nag-aalinlangan na tumira. At eto na yung mga pagkakataon na medyo naka-red alert na tayo sa depensa na ginagawa natin. So wala na nga akong ibang maisip na paraan dahil malayo din yung depensa na ginagawa niya, basta bira lang ng bira. Hindi ko nga rin lubos akalain na kung ano pa yung mga tough shots eh yun pa nga yung papasok. Katulad na lang dito, sinabayan ko talaga siya ha. Eh ang kaso lang, yun nga, grabe talaga. Sa sobrang bilis nga ng explosive natin dito eh nagkakabanggaan na nga kaming dalawa at dito nga ay napahingi nga tayo ng foul. Sobrang ganda nga sana ng pagpapalusot natin dito sa bola eh ang kaso lang talaga ay hindi nga pumasok. Kapag nakaganito na nga yung kamay natin eh alam nyo na nga na nakakaramdam na tayo ng kapaguran. Pero nagulat siya dito eh sinabayan ko siya kaso lang pumasok pa rin. At yung sa possession nga natin dito ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy, direct to the point layup basket na lang talaga muna. Sobrang hindi talaga ako makapaniwala sa sobrang bilis ng dribble nito, sabi biglang binabato lang yung bola. At yung parehas na nga kaming warning score dito eh malayo nga yung dipa ng depensa niya.
6.
At yung meron na nga nagbabawal sa amin dito ay hindi ko na nga sinabayan si Idol at pinabayaan na lang.
Uy, okay lang yun.
Sa asawa ko, diyan ka lang sa bahay, maglaba ka lang.
Salamat, tatay. Tinatanggal no. Sunod pa rin sila guys, oh, yung mga bata dito. Oh, dami nila, oh. Nakasunod pa rin sila sa atin.